Tapos
Nag-post pa siya nun
Sino? Baka may cancel ako bukas.
na yung na looking for ganun ganun
Siguro mga 80 pesos lang yun.
Ah, sige, ako na bahala.
Ako na bahala.
Parang looking for jowa na.
Oo.
Ang dami ba?
Kailangan ko lang talaga na kailangan na kailangan ko na lahat pangangailangan sa buhay nakakasama niya sa weakness, na alam niya yung numero.
Pag tsaka naman, ayaw naman niya. Diba?
Ayoko naman kasi magbigay sa kanya, nakakahiya. Baka sabihin, ay, binigyan mo ko souvenir.
Mga ganun. Lagyan niya kasi yung qualification, gwapo po kailangan ko, gano'n. Mahirap na gwapo.
Ay, nung nakaraan meron.
Kasi pag tsaka, cancel naman niya kahit ano, kahit may pera, no?
Ay, nung nakaraan meron, taga Bacoor. Hindi ko naman binigay sa kanya. Sa Facebook ko na.
Ayaw na tsaka gusto gwapo. Ano yun? Dapat may dala sa'yo. Diba?
Makaawa.
Nawawala yung pusa, mga nawawalang pusa.
Sino?
<laughs> Si Carla daw.
Share mo yung profile ko. Tapos sabihin mo, looking for ganito ako.
I-share daw.
Looking for?
Looking for hombre nga, ma.
Hombre nga.
Looking for hombre daw siya ngayon eh. Nag-post siya eh.
Sabi mo, tigilan niya yung mga ganyan drama niya.
Tapos nakita ko pa yung post niya na yon sa ano, ay sa, oo, sa Lumina.
Bagkas keme, parang ganon. Oo.
Lumina 1, phase 1 to 7.
Eh kasi nalaman niya, di ba may mga aura-aura ako sa Lumina? Baka mabasa daw. <laughs>
Baklang tanga.
Baka mabasa ng mga aura ko doon, tapos punta sa akin dito. Ang pag-ibig, hindi yung kinukuha ano. Kung sa dumarating yun.
Binabayaran yun.
At bukod doon binabayaran pa, naman, no?
Correct.
Hindi yung pinapost lang tapos ganun lang. Hindi yung ganun. Ano yung riban lang? Nawawalang aso, pusa, ganun. Hindi mo na makukuha sa ano yun eh. Sa magkas magkaisa. <laughs> Wala yun dun. Nandyan yun, pakalat-kalat yun sa kalsada. Yung mga ano.
So, much i-post sa Wanted Sweetheart.
<laughs>
Ha?
Wanted Sweetheart, saka kay Papa Bon.
Bakla siya.
No, kaya yung gano'n. Sinend kaya sa akin ni Ella yun. Ni Ella, ni Mama Angel. Ano nangyari dito? Bakit naghahanap ng ano?
Tapos ano, sabi
Kulang na lang ilagay ng jowa, qualification.
niya pa ano, kapag nabigyan mo ako, treat na lang kita. Huy, hindi ko kailangan.
<laughs>
Sabat mo pa.
Oo.
Kakilala mo ba yun?
Oo.
Sumama-sama din ako sa kanya dati. Pero hindi ako tumagal.
Lahat nga sis ng bakla sumama sa kanya.
Wala naman nagtagal.
Si Inggi lang.
Eh kasi, si Inji eh.
Kailangan si Inggi. Si Inggi naman sumasama sa kanya pero hindi sumasama sa mga eksena niya.
Ayan na. Okay na?
Bilisan mo na dyan ang pagluto na tayo.
Hindi ba?